So yan mga idol, gandang hapon. Katatapos lang natin magpakain. So nakain natin yung mag-asawa, si Diwata tsaka si Madoka. Bali malalaki na nga pala yung anak nila, si Gon at tsaka si Killua. Yan. Shoutout nga pala kay ano, <clears throat> kay Ian Domingo tsaka kay Alex. Sa kalimutan ko apelyido niya. So yan, ayan yung sila. Ayan yung kausap ko dun sa taas na doon ako magpapamember sa kay Ian Domingo tsaka kay Alex. So nakausap ko nga pala sila sa chat.
Wala pa
So sukatan daw nila ako.
Wala pa sila, Fred.
Nagpapagupit. So yan mga idol. Bali ito si yan, si Reka tsaka si Ana Yanagi. Katatapos lang natin magpakain. So maglilinis tayo ng iputan.
Ano ba flower yan?
So yan, dumi ng iputan nila, ang daming dumi. So lilinisin natin yan. So yan. So
Parang buntot.
yung pad kalapati mo?
Umikot, walang buntot.
Yan, yan.
Pero ang taas.
Wala siyang kasama?
Wala. Ang taas. Uwi yung paggutom. Oo nga.
Umuwi sa'yo?
Oo, paggutom.
Pagbusog, malaya, umalis.
Aalis siya.
Lagyan mo kasing pares, barako yun, di ba? Bilhan mo ng pares para hindi na siya maglayas.
Hindi, alam ko na kung kanino kalapati yun.
Kanino?
Doon sa may nagsisikat, yung nagkakarera doon.
Saan?
Doon sa may ano, court.
Doon sa may kanto na doon?
Oo.
Di ba yung sa may kulay pink na pader?
Oo.
Tapos pag diniretso mo yun, tagos nun sa simbahan.
Doon. Doon pala may-ari nun. Baka bumalik na doon. Pinapakawalan nila. Bumabalik siya.
Sige yan mga idol. Update ko na lang kayo bukas. Bye.